Na eto na ang hinihintay nilang kwento. Tagaytay Rest House ni Kim Chiu. Hindi makukuha ng sino man. Viral ngayon sa mga KimPau fanay ang photo ng isang lalaking nagbenta ng property niya kay Kim. Dito ay proud niyang sinabi na malaking bagay para sa aktres na ininvest niya ang pera niya rito. What do you mean na hindi pwedeng makuha? Ah, actually, nakita ko din naman talaga ito.
Ang ganda ng rest house, grabe.
Mm.
Napakaganda kaya siguro na-in love, modern, eh, na-in love si Kim diyan sa rest house na 'yan kaya hindi siya papayag na hindi mapunta sa kanya at kinuha niya sa matatamis niyang mga ngiti na na-hypnotize si CEO kaya hindi niya nagawang ibigay sa isa pang buyer kundi kay Kim, which is bagay naman for her.
Mm. Oo. <laughs> At saka bagay naman for Kim.
Biruin niyo ilang magkano kaya ito, nasa mga 20 million kaya ito, 30?
Baka more pa, eh, kasi sa area, eh, 'di ba?
Oo, yung lot area na lang, eh, nasa mga 10 na siguro or more pa.
Eh, dun ang mahal-mahal pala ng lupa dun, 'di ba?
Yung mga tamang-tama, tama lang naman, siguro na sigurado na talaga na hindi pa puwedeng ibenta 'yan.
Mm.
Kasi nga pangalan hindi lahat naman ng property ni Kim, ah
Oo, pero sometimes kasi 'di ba, <chuckles> hindi mo na masabi.
'pag ito pa ang nakuha at yung pinag shu-shootingan ng serye nila dun sa Cebu, baka naman magwala na si Kim.
<clears throat> Hmm. Eh, naku. Kaya actually ang hirap nung kondisyon ni Kim talaga. Hindi siya parang ang dami niyang puwedeng gawin na hindi nalilimitahan siya. So, the only thing na puwede niyang gawin ay mag-file ng kaso, yun lang talaga, eh.
Yun na nga.
Kasi puwede naman niyang puntahan, puwede niya talaga lahat ng gawin, eh, yung galit niya, pero kaya lang pigil na pigil, eh, 'di ba?
Mm.